Paano ba natin maiiwasan yung pagtatae ng ating mga piglets o yung paglambot ng kanilang dumi? So ganito mga katropa pigs ang practice namin sa aming piggery. Ang ginagawa po namin unang-una yung pagsasampahan po ng ating mga inahin ay kailangan po ay nalinis nating mabuti, na disinfect at na dry period po natin ng one week ang mga ito. Pangalawa po ay pagka po lumabas na yung piglet sa ating mama pig, Uh, wag po nating pakakainin yung marami yung ating inahin dahil ang mangyayari po mga katropa pigs ay magpuproduce ng maraming gatas si Mama Pig pag ito ay kumain ng marami, at syempre hindi naman makukonsume ng ating mga piglets yung ganong karaming gatas na ipoproduce ni Mama Pig. So ang pwede pong mangyari dyan ay magkakaroon po na mapapanis po yung kanyang gatas at magiging cause ng pagtatae ng ating mga piglets. At iwasan nyo rin mga katropa pigs na malamigan ang inyong mga piglets. So kailangan po nakaredy yung inyong mga brooder lamp para mainitan yung inyong mga piglets. Once po na lumabas yung ating mga piglets mga katropa pigs, po, po nainitan niyang mga piglets na yan ay mabilis pong lalakas yung ating mga piglets. So nakikita nyo sa video na pinupunasan ko siya ng powder na Mistral. Alam nyo ba mga katropa pigs, maraming lagi nagtatanong ano daw yung powder na yan. So yan po ay Mistral. Yan po ay mabilis pong nakakapagpatuyo ng katawan ng ating mga piglets na kakailanganin nila once po na nakalabas po sila sa ating mama pig. So mainit din po sa katawan yan at antibacterial din po yan. So maaari pong ma-prevent yung mga bacterial na nandyan sa ating mga kulungan. So dito mga katropa pigs, after twenty-four hours nga ay atin ang puputulan ng ngipin yung ating mga piglets tsaka buntot para hindi masugatan yung dede ni Mama Pig. So nagbibigay na rin po kami ng mga anti-diarrhea dyan. So for example po, kagaya po ng Toltrazuril, mga enrofloxacin, binibigyan na po namin yung mga piglets. Prevention na po ang ating ginagawa at hindi na po natin iniintay na magtae yung ating mga piglets dahil alam na alam naman natin na pag nagtae yung ating mga piglets, kadalasan dito ang mga ito ay namamatay at nahihirapang makarecover. At isa pang napaka-importante mga katropa pigs ay ugaliin yung araw-araw na paglilinis ng ating mga kulungan at i-monitor po nating maigi yung ating inahin. So pag hindi po kumain yung ating inahin mga katropa pigs, pag ito ay nanganak na ng mga isang linggo, maaari po na mawala din po sa atin ang mga piglets dahil walang ipoproduce na gatas si Mama Pig. So mamamayat po ang ating mga piglet at magiging sanhi ng kanilang kamatayan. Kaya ang lagi kong sinasabi, mas alagaan po natin yung ating mga inahing baboy dahil once na healthy yung ating mga inahing baboy, siya na po ang bahalang mag-alaga sa kanyang mga anak. So for today's video guys, eto lang po muna. Maraming salamat sa inyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment, at kung di ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung nagustuhan mo at marami ka namang natutunan sa video kong ito, i-share mo naman para mas marami pa tayong mga katropa pigs na matulungan. Happy farming po. God bless us all. Bye-bye!